Ko, ay narinig nga si Manong eh.
Manong, ay kala ko gaya iniligaw mo na yan. Nako, ay sa takaw ko nung sa pulutan.
Siya, di itago natin ang pulutan, baka maubos. Ay, bakit kayo parang kulang? Ba't wala pa yung, yung mga ibang kasama sa naraw?
Asi Utotoy gaho. Nakaw, yun ho'y ano, nilalagnat.
Oo. Oo, kaya pala di nyo nakakasama.
Wow. Ay siya, tayo tatagay.
Ah, sige.
Oh, tagay.
Tatagay na lang tayo kahit na si, may, mga iba yun wala.
Ay siya, ay tayo tatagay na lang. Ay walang uuwi ng hindi lasing ha.
Ay, ako pa mapauwi ninyo. Baka makikapos ko lang kasama sa tubuhan. Ay, sayang ang tatao.
Ah, ay kinalaban na ngayon. Porkit kimi tatoy kinatapang na. Makapag-uwi mo sa inyo, pingot na pingot ng iyong asawa. Huwag kang magyabang dito sa inuman.
Aba, ikaw tatapang palang tao din eh.
Kaya nga Manong eh, kita mo ga mga tato, ay tinalo ang akin eh.
Ba, parang may parating.
Ay si kaibigang Oso agad eh. Eh, ay si Ututoy eh.
Ba, mukha nga si Utotoy ngayon.
Ko, ay narinig nga si Manong eh. Pambihira talaga rin mga are. Eh, hindi pa lang ako sinama eh. Papuntahan niya.
Manong, ay kala ko gaya iniligaw mo na yan.
Kaya nga.
Matindi eh yan. Nako, ay sa takaw ko nung sa pulutan.
Siya, di itago natin ang pulutan, baka maubos. Ay,
Ay, huwag niyo papansinin ha.
Manong, Manong, Manong! Ay, pambihira naman kayo eh. Eh, hindi man lang kayo nagyayaya eh. Magkapanunod lang tayo. Eh, sumito pa naman ako ng tricycle.
Ay siya, itagay. O, mamulutan ka.
Ano ka pulutan ninyo?
Ayan.
Ay, naku po! Ay, malaking kalabunding eh. Ngayon, eh, hindi na ako babalik. Hindi na kayo. Tayang sita ko ng tricycle.
Ako nga pala si Kaulaga T V. Ako nagpapasalamat kay at nakarating dito si Kuya J MOTOclick at saka si Ram Bordado at si Bigang Uso. Follow ninyo ang, ang kanilang mga page at saka lalo na ang Kaulaga T V. Ako nagpapasalamat sa mga dumating na ito.
Ariyo uli si kaibigang Oso, si Bear Friend, at ako'y nagpapasalamat uli kay Kuya J MOTOclick sa kanyang team at ako'y napasama. At syempre, salamat din kay Kaulaga T V, kay Odea T V, at kay Ram Bordado ng uh, Rosario, Batangas. So yun po, maraming salamat po. Makikilike, follow, and share po ng aming mga video. Salamat po.
Ako po si Ram Bordado's Vlog. Maraming maraming salamat po, uh, Kuya J MOTOclick, at nakasama po ako sa inyong uh, video. Maraming maraming salamat din po kay Kaulaga T V, Kuya Hodeo T V, and Bear Friend. Makikilike and share and follow na lang po. God bless us all.
Yan, ako nga pala si Hudeo T V. Yan. Papasalamat po ang Hudeo T V at nakaring po ang ating mga kaibigan vlogger na si Kuya J MOTOclick at si Ram Bordado at kaibigang Oso ng Rosario, Batangas. Yan, nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko, sa mga Followers, sa mga subscriber. Maraming salamat at kami ay niya-like and share nyo.